Good morning mga kapigmate. Meron na naman tayo isang kapigmate na nagtatanong about sa buntis na baboy. So ito hindi buntis, bagong anak. So punta tayo dito sa mga buntis. So ito yung mga buntis natin. Isa, dalawa, tatlo, so apat, lima. So lima yung buntis natin. Pa yung isa. Ito yung nawala ng gana kumain nung nakaraan. Yan. So malakas na ulit siyang kumain. So okay naman yung pagbubuntis niya, walang naging problema. So sagutin natin yung kung okay lang daw paliguan yung buntis na baboy. So para sa akin mga kapigmate ha, okay na okay po. Okay na okay yun. Mas maganda nga po sa buntis, maya't maya ang pagpapaligo. So sa akin, uh, pagiging maya't maya ako nagpapaligo, isa sa umaga, pagkatapos kumain o bago kumain, tapos isa sa hapon bago kumain din. So ganun po ako magpaligo sa inahin mga kapigmate. So meron din mga nag-aalaga ng baboy mga kapigmate. May sa- sabi nila, pag buntis daw, oh, wag na raw paliguan. So ewan ko, mga kapigmate. <laughs> Tapos, kalimitan sinasabi rin ng technician na wag daw paliguan yung buntis na baboy. So, depende sa inyo mga pigmate. Pero para sa akin, sa pag-aalaga ko mga, pag, mga pigmate, doon po tayo sa lagi natin papaliguan yung mga buntis na baboy natin mga kapigmate. So, unang-una, hindi magiging mabaho yung baboyan natin. Pangalawa, laging malinis yung mga baboy natin. Sabihin man hindi tayo malinis sa paligiran natin, pero sa mga alaga natin, malinis tayo mga kapigmate. So, lalo na, lalo na mga kapigmate kung tag-init. Kung tag-init sobra, sobra. Mayat maya talaga magpaligo dyan mga kapigmate. Pero kung tag-ulan mga kapigmate, ang tanong, ano, halimbawa, bigyan ko na kayo ng tanong nyo para sa, nagli, nagpapaligo ba kayo ng inahin sa tag-ulan? Opo, <laughs> nagpapaligo rin po ako. Mas maganda, ano po, mas malimit pa magpaligo pag tag-ulan mga kapigmate. Alam niyo bakit? Sagana ako sa tubig pag tag-ulan kasi. <laughs> Yung tubig ko, to, ito yung tubig ko nga pala na pampaligo. So, tubig galing sa ulan. Pag umulan, marami tayong tubig. So, mala- lagi ako nakapaglinis dito sa babuyan mga pigmate. Masarap maglinis ng ng babuyan sabay ng pagpapaligo sa inahin. So, pag, pag tag, ano mga pigmate, pag tag-ulan, sinasabon ko to. Sinasabon ko pa yung mga inahin na yan. Binabras ko pa yan kasi sagana sa tubig. Pero pag sa, sa tag-init mga kapigmate, tipid po ako <laughs> sa tubig kasi spray lang yan, mabasa lang sila, okay na yun sa akin. Kasi mapres, ang habol ko lang naman mga pigmate, mapreskuhan lang yung alaga natin. Mapreskuhan lang. So hindi naman totally kailangan mo pambrasin, sabunin, pag tag-init. So para sa akin, mabasa lang sila, basa yung kulungan, dalawang beses sa isang araw. Okay na yun para sa napakaganda mga kapigmate, magpaligo sa baboy na buntis. Sa totoo lang mga kapigmate, kahit hindi buntis, talag talagang mayat maya ako magpaligo mga kapigmate, kahit hindi buntis yung baboy. Ang maiiwasan nyo na mga kapigmate talaga pag lagi kayo nagpapaligo sa baboy, yung pagbaho ng kulungan o pagbaho ng baboyan nyo. Yun ang number one na iniingatan ko dito sa baboy namin. Kasi marami na rin tayong inahin na alaga dito mga kapigmate. So, makikita nyo naman, marami na rin tayong inahin na alaga. Yan. Tapos may mga kapitbahay tayo dito mga kapigmate. Ayun, mga nasa likuran namin. Ayun. Mayroon pa dito.
Dalawang bahay dito, tapos dito, meron dito. Ito, dalawang, dalawang pamilya rin dito. Tapos, yan lang. Saka itong likod, likuran namin mga kapigmate, daanan po yan ng tao. Yan. Pinaka right of way po yan ng mga tao na pumupunta dun sa may highway. So, para sa akin mga kapigmate, hindi na lang dun sa pagpapaligo. Maganda yung maganda yung laging malinis yung kulungan ng baboy nyo. Sa, pag naglilinis kasi ng kulungan mga pigmate, mas maganda paliguan nyo na yung baboy nyo para linis yung baboyan nyo, linis din yung baboy nyo, diba? So, yun lang mga kapigmate, kailangan nyo laging paliguan yung baboy nyo. Kailangan laging malinis yung baboyan nyo. So, ako, ayan, may mga kalat pa tayo, nasa likuran yun, mga semento pa. Kasi, may mga inaayos pa ako dito, nagre-repair pa ako. So, hindi, sa pag, ano, paglilinis ng babuyan, madalang ako maglinis. Kasi sayang ang tubig, nanghihinayang ako kasi tag-init, El Nino. So, ang bomba namin o poso ay medyo naiiga na. Kaya tipid lang, para lang talaga sa baboy yung iniigib kong tubig yan. Lalo na dito sa ating mga pig. Dito sa mga piglet natin. Yan. Ito, nakaka three times a day ako dito. Kasi minsan pag dumudumi yung inahin, Diyos ko, ginagawa nilang laruan mga kapigmate. So yan. Mm, yung mga piglet natin. Yan. Sa, saka napakaganda tingnan mga kapigmate pag malinis yung alaga, 'di ba? Napakaganda mga kapigmate tingnan, napakaganda sa pag-aalaga ng baboy pag lagi malinis yung alaga nyo. So, saka pag lagi malinis yung alaga nyo mga kapigmate, ah, may iwasan nila yung mga kahit anong sakit o sabihin natin yung mga sakit na makukuha nila sa dumi. Kasi minsan sa masasabi ko rin, ko rin mga kapigmate sa inyo, yung mga ito, mga, ganito mga piglet ay napaka-sensitive din sa dumi ng mga yan. Kung alam nyo lang mga kapigmate, pag ang dumi ng inahin ay kinakain nila lagi. So magtatai rin yan mga kapigmate. Magtatai rin yan. So sabihin natin may dumi yung mga biik kasi yung mga biik mga curious yan kung saan eh. Pag may dumi sila, ang ginagawa nila, pinaglalaruan nila. So yung mga bakterya doon sa mga duming yun, nakukuha ng piglet, yun ang nagiging dahilan ng pagtatai nila, yung pagkakasakit nila. So ayan. Ito mga to medyo may ilap eh, kasi kaya hindi ko lang nung isang araw na pest back. <laughs> So yun lang sagot natin doon sa, sa ano ni Sir ha. Tandaan nyo, iwasan nyo na laging madumi yung baboy nyo at yung babuyan nyo. Para iwas sa sakit yung mga baboy nyo, iwas din kayo sa bunganga ng mga kapitbahay, sa reklamo ng mga kapitbahay. So yun lang, maraming salamat.